Kanuping agad guys.
Kanuping! Woo!
Wow! Ay!
Ang ganda guys ng huli.
Ay, pagkaganda. Ang daming huli guys.
Ah!
Ay, pagkalaki ng isa oh. Ayun guys, good morning at uh, nandito pa rin tayo sa Mindoro. Ngayong umaga guys ay babatakin natin yung bobo na nilaglag ni Papa nung nakaraang linggo at uh, titingnan natin kung may huli na. So guys, yung location natin ngayon, no? Guys, kasama natin si Pinsan Kent. Kompleto guys na yung mga gamit natin. Diyan yung ating pana. Diyan yung ating pins. Ayan guys, oh. Ah, ito yung pana natin guys, oh. Yan. Low tide na low tide ngayon guys. Yan, tara. Palaot na tayo. Guys, papunta na tayo dun sa spot na pinaglaglagan natin ng bobo o yung fish trap. Yan. Yan si Pinsan Kent, nagsasagwa na oh.
Yep guys. Good morning, good morning, good morning.
Yan oh. Yun talaga.
Walang kamatayang isda.
Yun talaga. Guys, ang target natin ngayon ay ano, yung tinatawag namin dito na kanuping or katambak sa ibang lugar. Yun guys, yung madalas na pumapasok sa ating mga fish trap. Yan. Sana guys, pala rin tayo na magkaroon tayo ng huli. Kahit ilang piraso lang. Kahit mga lima or sampung piraso lang na kanuping or katambak. Pwede, pwede na nating i-sweet and sour yan guys. Medyo maalon ngayon guys. Isang linggo nang malakas yung alon. Kaya hindi tayo masyadong nakapag-vlog. Kaya ngayon, sinamantala natin tong araw na to. At uh, kalmang-kalma. Yun, shout out sa inyong lahat guys, kay Tito J R, sa lahat ng mga tropa natin yan sa Mindoro Vloggers Unite, sa mga taga San Juan. Yan, shout out guys. Let's go! Yan guys, papunta tayo sa spot natin. Yan, shout out sa inyong lahat mga idol guys. Talaga, dito nga pa rin tayo sa Mindoro guys, oh. Yan yung ating location. Yan si Pinsan Kent, oh. Yun talaga. Guys, may taan din tayong lambat. Ayun oh, tayo naglagay niyan kaninang umaga. Uh, sana may huli na rin yung lambat na yan. Doon guys yung spot natin ng ano, naglagay tayo ng fish trap. Kasama natin si Papa nung nakaraang linggo. Kaso hindi lang natin nabidyohan yung paglagay. Kaya ngayon, papandawin na natin guys. Yun na guys. Ta nihila na ni Pinsan yung pasabit doon sa ating tali ng ating fish trap. Ayan oh, yan, yan, sumabit na guys. Ano kayang huli niyan? Ano kayang huli niyan guys? Sana swertihin tayo. Nakamiss na panahon mag sweet and sour pinsan ano? Rampoy tayo yung sweet and sour na yan.
Dito muna tayo guys sa una.
Aroy.
Ano kayang huli nito guys? Surprising! Ano kayang huli niyan? Medyo maalon ah. Yun na. Ano guys? Ano kayang huli niyan guys? Uy! Ay may maming.
Guys.
May maming pa.
May maming.
Mga kanuping.
Okay.
Aroy.
Una natin bubuyan guys.
Lahin pa natin guys ulit. May, may dalawa pa guys. Hilahin pa natin ulit. Ayos. Yun. Abo, bumigat na guys.
Guys, ito ang exercise namin dito sa dagat.
Guys, pangalawang fish trap natin. Diyan na. Ha? Ay, malayo yung bangka. Ano kaya yan guys? May huli. Charan! Ay!
Guys.
Guys, may isang huling ano. Isda yan. Ayan o, tingin.
Kulapit.
May isang tingin. Hindi naman na zero. Hindi naman na zero balance yun sa isang tingin na yan. Sige. Yun guys, yung ating pangatlong fish trap. Or bubo kung tawagin namin dito sa Mindoro. Yan, ayan ang ano kayang huli niyan. Medyo maulan dito guys. Medyo pangit pa rin ang panahon. Yan na, yan na. Ano kayang huli niyan? Aroy, may kita agad akong ano.
Kanuping guys.
Aroy, kanuping. Kanuping agad guys.
Kanuping! Woo!
Wow! Ay!
Ang ganda guys ng huli.
Ay, pagkaganda. Ang daming huli guys.
Ah!
Ay, pagkalaki ng isa oh. Ay, manitis.
Ganda.
Anong ganda ng huli guys. Yung talaga oh. Ah. Oo.
Oh naman.
Okay. Wow! Woo! Anong gana nun guys oh.
May pang sarap na tayo guys.
Ah. May sweet and sour na tayo guys. Oh, buhay na buhay oh. Ayan pa naman yung masarap na kanuping. Ay.
Ah.
Tanggalin na natin guys.
Papalusutin natin din dyan guys yung isda.
Hmm. Dito.
Gitik. Gitik. Guys, may pang sweet and sour na tayo.
Hmm.
Ang Gini yung tubig, oh. Yan, oh, nagatigri-tigri yung isa, oh, ang laki. Oh, mabit.
Parang ayaw pa nila doon magpakain. Ayaw pa nila magpaluto.
Isa.
Hmm.
Yun.
Ay.
Guys, yung ating huli, oh.
Ah.
Ah. Ang dami pala nung isa, no?
Sariwa. Hmm.
Oh.
Pito. Ito.
Mga dug mga dugso. Mga dugso. Ayun dulo, hindi pa natin nakuha na pag hindi sa dulo.
Hindi.
Doon pa.
Huli na. Ah, baba muna natin itong dalawa. Nasaan na tayo? Ganyan. Yan.
Yan guys. Ta laglag natin ulit yung ating mga fish trap. Ayun na, oh.
Yes. Yes.
Tali. Yan. Yan guys, yung ating unang trap. Yung mga huli, oh. Limang piraso. May kawil pa, oh. Yan, tapos ilalaglag natin ulit yan guys.
Oh, yeah. Diyan.
Mga kanuping. Mga kanuping, oh.
Hmm. Talaga.
May sumabit na tultol din eh.
Huh?
May sumabit na tultol. Ayan ang kawil, oh. Guys, kailangan natin ulit yung pinakang pintuan niya. Yan.
Yun, laglag natin ulit guys. Oh, buenas. Sana pasukan ka na naman ng mga isda. Yun. Ayos. Pauwi na tayo guys. Meron tayong huling pang sweet and sour. Ayos, quality. Ang ating fish trap. Shout out po sa inyong lahat mga idol, mga guys. Yan, shout out po. Yan, si Pinsan Ken. Lagi kong kasama sa pagbablog natin kasi kami lagi magkasama sa dagat. Si Pinsan Raven kasi busy, may trabaho na. Yan. Shout out po sa inyo lahat guys. Guys, ito yung huli natin sa fish trap oh. Ayan oh, magandang isda oh. Ayan. Mga long nose emperor. Tsaka itong pulang goatfish. Tawag namin dito guys ay manitis. Ayan oh. Sariwang sariwa yung mga yan guys. Huli natin sa fish trap. Ayan, meron pa tayong tinatawag namin dito na maming. Yan. Shout out sa inyong lahat guys. Abaw, anong dami natin pang sweet and sour na naman. Hmm? Yun. Pauwi na tayo guys.
Guys, silipin lang natin to guys, yung tayo.
Yan. Silipin lang natin yung aming taan na pang amarilis.
Baka meron na rin dito lang.
Talaga. Shout out sa inyong lahat guys. Thank you, thank you sa patuloy na pag-support at uh, panonood sa ating channel. Yan. Maraming pong salamat.